Ah, hindi ko po masasagot uh, unang-una yung bagay na yan sapagkat uh, uh, una, hindi ko pa ho alam kung opisyal na ba talaga nag-resign o yung mga sinasabi na mga kasamahan. At uh, wala naman ho akong papel na nakukuha na nagsasabing po na yon. Ngunit isa lang po ang sasabihin ko sa inyo, I've been in banking for close to forty years. I've run uh, organizations where uh, I, I've run a foreign bank as C E O.
Mm.
I've run a uh, local bank as C E O. We always run under a proper governance structure. Kaya nga ho, pagbalik na pagbalik ko, sinigurado ko, sinabi ko, kailangan proper governance. At uh, na, babahala ko, sinasabi, ano, nalugi. Paano nalulugi ang G S I S? Simula nung tayo po ay pumasok dito, ang pondo po from one point five three trillion ay one point nine two trillion na po. Mahigit kumulang na apat na daang bilyon ang naidagdag at simula po ng uh, Enero hanggang Agosto year to date, your G S I S made a net income of one hundred billion pesos.
Mhm.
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 Hinahanap ko, meron pa fake news, meron daw eight point eight billion.
Yes.
Hinahanap ng accountants namin, head of finance, controller, saan nakuha yung eight point eight?
Oo.
Kaya nga mga miyembro ng G S I S, wag ho kayo nagpapaniwala sa mga fake news at uh, ito po ang uh, official na talaan, ang inyong G S I S ay kumikita at uh, alam po sa lahat ng organisasyon, kahit ako po ay C E O, P G M, ni singkong kusing wala akong lalabas dito sa akin kung ako'y sapagkat lahat po yan ay dumadaan sa proper governance.
Uh-huh. Mm.
Ano po ang ibig sabihin?
Mm.
Meron ho akong limit ng management up to uh, uh, a limit na binigay sa amin ng board. Pagka lumampas po yan dyan, umaabot ho sa different uh, management committees, umaabot sa board uh, committee, at umaabot po yan all the way to the board para maaprubahan.
Mm.
Kaya yung mga bagay po na yan, pagka naririnig ko po, ako ay uh, napapailing sapagkat uh, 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 over, uh, gusto ko nga sabihin eh, napaka over sharing na ho kami dito.
Mhm.
Napaka yung management team po namin dito ay talagang lahat na po binubusisi at lahat kami nag-share para lamang po magkaroon kami ng active participation on decision, on investment decision.
Mhm.